Hello Mare, welcome to my channel, BINI at S B nineteen. May kompetisyon nga ba? BINI, yumayabang at feeling K-pop? Mare, hindi pinalampas ng BINI ang mga pambabash na ibinato sa kanila ng ilang netizens, lalo na ang mga nagsasabing hindi sila sisikat, hindi magaganda at feeling K-pop. Sa kanilang guesting sa Fast Talk with Boy Abunda, isa-isang sinagot ng girl group ang mga issue at nilinaw ang mga haka-haka. Si Stacey ng BINI ang nagpasimula ng pagsagot sa mga nagsabi na hindi sila sisikat. Pahayag niya, sa mga nagsabi na hindi kami sisikat, thank you so much for inspiring us. Kasi sila talaga yung nag-push sa amin. Sila yung nag-inspire para mag-work harder kami. At the end of the day, meron pa rin yung affected kami, pero hindi kami magpapatalo. Mga dummy account lang yung mga yan na nagtatago. So deadma. Si BINI Colet naman ay nagbigay ng reaksyon tungkol sa pambabash ng feeling K-pop sila. Pahayag niya, syempre po nakakasad kasi meron naman po tayong sariling atin. Pero at the same time, parang hindi po siya masama. Kasi lahat naman po tayo, I'm sure hindi lang po ang BINI na influence sa K-pop and naka-influence sa isa't isa, yung ibang grupo rin po. So I mean, okay lang po siya. Sumunod naman nagsalita si BINI Gwen tungkol sa mga nagsasabing hindi sila magaling. Sa mga nagsasabi po na hindi kami magaling, but if you can make constructive criticism na lang po, rather than generic statement para mas matulungan po kami mag-improve, mas okay po yon. Pinabulaanan din ng BINI Jhoanna ang mga chismis tungkol sa lip-sync sa kanilang mga concert. Pahayag niya, palagi po talagang may ganyang comments po. Kahit maganda piyok-piyok ka na, lip-sync pa rin. Diyos ko, opo, pero well, hindi naman po namin mapiplease lahat. And kaming BINI, hindi naman po kami nag-training for two straight years para mag-lip-sync once na madebut kami. Dagdag pa niya, hindi kami nakaka-uwi po eh. Lahat ng sacrifices po ginawa namin. Siyempre, we always deliver live. Not just the performance but also an experience. Si BINI Sheena naman ay tumugon sa mga bashers na nagsasabing hindi sila magaganda. Well, beauty is subjective and feeling namin, if we don't fit into their standards, then it's fine. Pero naman sa mga taong nagagandahan naman sa amin, but still choose to bash us, then it's also fine, you know. Samantala si BINI Mikha ay nagbigay ng klarifikasyon tungkol sa issue ng pagiging mayabang nila. Pahayag niya, I like to say na naku po, hindi po kami mayabang at all. And sa mga nagsasabing snob kami, hindi naman. Hindi lang namin mangitihan lahat. Hindi namin matignan lahat sa mata or like mag-hi sa lahat. Sa huli, nagbigay naman ng opinion si BINI Aiah tungkol sa kanilang mga fans. Pahayag niya, yung fans po namin blooms po, very respectful po naman. Diretso rin tinanong ang BINI tungkol sa issue ng kompetisyon nila sa S B nineteen.
Ang tinaguriang P-pop Kings. Ayon kay BINI Stacey, the answer is no po. Hindi po talaga namin silang nakikita as our kalaban-laban. BINI Mikha rin ay nagbigay ng saloobin. Pahayag niya, for us, I think we handle competition in a healthy way naman. We take the competition and we use that as motivation for us to do even better. But we don't want to bring them down through that competition. You know, for the other groups or different artists, we completely, we really want to support them. Sa kanilang pananaw, hindi nila nakikita ang S B nineteen bilang kalaban kundi bilang katuwang sa pag-angat ng O P M. Isang intrigang naglabasan ay ang posibilidad na magsusolo si BINI Gwen matapos itong banggitin sa isang hula ni Ogie Diaz. Ayon kay Ogie, isang manghuhula ang nagsabi na may isang member ng BINI na magsusolo sa hinaharap. Ang sabi sa akin ng manghuhula, feeling niya isa lang, so matitira lang pito. Yun nga, may isang magsusolo. Bagamat hindi pa sigurado kung totoo nga ito, sinabi ni Ogie Diaz na malabong mangyari ito dahil sa tagumpay ng BINI bilang isang grupo. Pahayag niya, ako naman malakas ang pakiramdam ko since naging isang successful sila bilang grupo, feeling ko may-maintain nila yan o isusustain nila yan. Yun lang Mare, thank you for watching Mare, subscribe for more. Don't forget to watch our other videos.